Nang sinimulan ni Vladimir Putin ang kanyang pananakop sa Ukraine, inakala niyang may sapat siyang oras sa mundo para tapusin ito. Hindi naman kailangan ng Russia iyon. Akala ni Putin, mabilis babagsak ang Ukraine. Pero hindi nangyari. Sabi ng Russia, ayos lang sila dahil sa mas malakas na militar at mas maraming kagamitan ng Russia. Ang mabilisang operasyon ay naging digmaan ng pag-ubos na kaya nilang mapanalo. Hindi pa ito nananalo. At matapos ang halos apat na taon, ang gulong nilikha ni Putin ay nagdulot ng masamang kalagayan sa Russia. Nauubos na ang oras ni Putin para manalo sa Ukraine habang pumapalpak ang estratehiya ng Russia. Ayon kay Nigel Gould Davis, na kamakailan ay nakausap si Dominic Praisel tungkol sa artikulong isinulat ni Davis. Iminumungkahi ng artikulong iyon na hindi napanig kay Putin ang oras dahil sa tatlong mahahalagang issue. Pinilit si Putin ng mga pangyayari na pabilisin ang estratehiya ng Russia, kaya nalalagay sa panganib ang bansa. Si Davis, Senior Research Fellow sa International Institute for Strategic Studies at dating United Kingdom Ambassador sa Belarus, ay nagsabing ang kakulangan sa oras ng Russia ay hindi lang dahil sa estratehiya ni Putin o depensa ng Ukraine. May mga manlalarong nagtakda ng direksyon ng digmaan sa Ukraine at tumulong mailagay ang Russia sa kasalukuyang kalagayan. Hinihikayat ni Davis ang lahat na alalahanin ang mga nangyari noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa. Dalawampu't dalawa. Doon naging malinaw na nabigo si Putin sa unang tangka niyang sakupin ang Ukraine. Ang pananakop, na sinimulan noong katapusan ng Pebrero, ay inaasahang matatapos na sana pagsapit ng Marso. Sabi ng Business Insider, Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa, naniwala si Putin at ang kanyang grupo na kaya nilang sakupin ang Ukraine sa loob ng dalawang araw. Nang hindi iyon nangyari, nabuksan ang pintuan para sa mga panlabas na manlalaro na makialam sa labanan. Simula noon, naging malinaw na may iba pang salik sa paghusga sa digmaan, hindi lang sa kapalaran at kakayahan ng Ukraine at Russia nakasalalay ang laban, kundi pati rin sa suporta at lakas ng ibang estadong tumutulong sa digmaan. Sinabi ni Davis kay Praisel, siyempre, ang kolektibong kanluran ang unang kumilos. Mula Enero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't dalawa pinagsama ng United States at Europa ang kanilang tulong o pangakong ibibigay na umaabot sa tatlumpu't siyam na libo, dalawang daan at labinlimang bilyong euro sa Ukraine. Nakatumbas ng humigit kumulang apat na raan at limampung bilyon ayon sa Kiel Institute Ukraine Funding Tracker. Kapansin-pansin, hindi kabilang dito ang United Kingdom, Canada, Japan, at iba pa na nagbigay din ng bilyon-bilyong dolyar sa Ukraine. Hindi kinulang ng suporta ang Ukraine. At ang suportang iyon ay may malaking papel sa pagtiyak na tumagal ang labanan ng ganito katagal. Hindi agad nasakop ng Russia ang Ukraine kaya't napaisip ang kanluran kung gaano at hanggang kailan susuportahan ang Ukraine. Itinuro ni Davis, may sagot na tayo dahil tuloy-tuloy ang suporta. Dahil sa haba ng digmaan, napilitang humingi ng tulong ang Russia sa mga kaalyado nito. Tumulong sa Russia ang China, North Korea at Iran. Nagbigay ng sandata tulad ng artillery shell at drone ang North Korea at Iran. Tumutulong ang China sa banayad na paraan, gaya ng pagbebenta ng dual-use na bahagi at pag-import ng maraming langis mula Russia. Hindi mahalaga ang binibigay ng mga bansang ito sa Russia kumpara sa pagdepende ng Russia sa ibang bansa para mapanatili ang kanilang pagsisikap sa digmaan. Yun ang sumira sa pangmatagalang estratehiya ng Russia. Ayon kay Davis kay Praisel, kung titingnan ang digmaan batay sa kagustuhan at kakayahan ng ibang bansa na tumulong, ganito ang dinamika nito. Sa tingin ko, inilalagay nito sa mas malinaw na pananaw ang ilang mahahalagang pangyayari na naganap nitong mga nakaraang buwan, na halos lahat ay nakakasama sa pangmatagalang hinaharap ng Russia. May tatlong pangyayaring ito na pinagsama-sama upang mailagay ang Russia sa isang takdang panahon sa Ukraine. Ang una ay maaring siyang pinakamapaminsala. Hindi nagamit ni Putin ng epektibo ang pagka-presidente ni Donald Trump sa Estados Unidos. Malaking pagkakataon ito, ani Davis, at inantay ni Putin si Trump halos buong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Malinaw na, lalo na matapos ang mga pangyayari noong dalawang libo at dalawampu't lima nang bumalik si Trump sa White House. Sabi ni Davis, mas nakikita ni Trump ang digmaan sa Ukraine mula sa pananaw ng Russia kaysa Ukraine. Nang maupo siya sa pwesto, natakot ang kanluran na iiwan ng United States ang Ukraine. Sa ilang sandali, mukhang mananaig ang mga galaw ni Putin. Noong unang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima, nagkaroon si Trump ng magulong pagpupulong kay Zelensky sa White House na ikinatuwa ng Russia. Noong unang Marso, sinuspinde ng United States ang pagbabahagi ng military intelligence at tulong militar sa Ukraine. Pareho itong ibinalik pagkatapos ng ilang sandali. Nang sinisi ni Trump si Zelensky at Ukraine sa pagsimula ng digmaan laban sa Russia noong Abril, naging malinaw na kakampi siya ni Putin. Konti na lang at iiwan na ng United States ang Ukraine. Kapag nawala ang pangunahing taga-suporta nito, pwedeng bumagsak ang Ukraine. Mukhang labis ang kumpiyansa ni Putin, na kakampi niya si Trump. Kaya nagsimulang lumabis ang kilos niya pagsapit ng ikalawang hati ng dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon, nagbago ang teorya ni Trump tungkol sa kapayapaan. Mula kompromiso ng Ukraine, naging pagpigil at pagpuwersa sa Russia, ayon kay Davis kay Praisel. Iyan ang pinakaayaw ni Putin.
At may ilang outlet na nagsasabing tinalikuran na siya ni Trump. Noong Hulyo, iniulat ng Cable News Network na sinimulan ng batikusin ni Trump si Putin sa publiko. Malamang dahil nadismaya na si Putin ay puro salita lang sa pag-anunsyo ng tigil putukan o kasunduang pangkapayapaan sa Ukraine. Pinaikot na ni Putin si Trump at lantaran ng lumalaban ang United States President sa Russia. Bagaman may tsansang maayos nina Putin at Trump, ang lahat ng bumisita ang Pangulo ng Russia sa Alaska para sa summit, lalong lumala ang kanilang relasyon. Simula noon, nagbigay pa ulit si Putin ng mga maling pangakong gusto niya ng kapayapaan. Muli, hindi niya tinupad ang mga ito. Noong Oktubre, iniulat ng British Broadcasting Corporation na naniniwala si Trump na ang tanging paraan para matapos ang digmaan ay ang pag-pressure kay Putin. Ang maraming pain na inialok sa harap ng mukha ng leader ng Russia ay nabigong makuha ang kanyang interes. Kaya bumaling si Trump sa pananakot, pagbabanta ng parusa sa Russia at mungkahing magbigay ng United States ng Tomahawk missile sa Ukraine. Nabigo si Putin, ayon kay Davis. Isa itong diplomasya na hindi lang matigas, kundi kapansin-pansing walang kakayahan. Hindi niya sinamantala ang malinaw na pagkakataon. Hindi rin niya binigyan si Trump ng rason para ipagpatuloy ang maayos na ugnayan sa Russia. Ayon kay Davis, ang lahat ng ito ay nagdudulot ng pagkadismaya ni Trump kay Putin. At ang pagkadismayang iyon ay nagpapalakas sa isang bagay na akala ni Putin ay kaya niyang makuha. Nabigo ang estratehiya ni Putin na panatilihin ang digmaan sa Ukraine dahil sa suporta ng Amerika. Hindi umaatras ang United States. At ngayoy si Putin na ang may pressure na dating kay Zelensky mula kay Trump. Napabayaan ng Russia ang pinakamalaking panlabas na manlalaro sa digmaan sa Ukraine, ayon kay Davis. Ito ang pangalawang issue na lalo pang nagpapabilis ng oras para kay Putin na makamit ang tagumpay sa Ukraine na hindi pa niya nakakamtan mula pa noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Bahagya lang mas mababa ang halaga ng isyung ito kaysa sa maling pamamahala ni Putin kay Trump. Siguradong nayanig ang Russia na parang tinamaan ng shotgun. Nangako ang mga miyembro ng NATO na malaking dagdag sa gastusin sa depensa. Tataas hanggang lima porsyento ng kanilang gross domestic product. Tandaan, bago lusubin ng Russia ang Ukraine, dalawa porsyento lang ang rekomendasyon ng NATO sa gastusin sa depensa. Karamihan sa mga miyembro ng organisasyon ay hindi pa malaki ang nagastos. Sabi ng Atlantic Council, anim lang sa NATO ang umabot sa dalawang porsyento target noong dalawang libo at dalawampu't isa, pero dalawampu't tatlo na ang nakaabot nito sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't apat. Ngayon, ang mga miyembro ng NATO na iyon ay magtatangkang maglaan ng lima porsyento ng gross domestic product para sa gastusin sa depensa. Masaya si Trump sa kinalabasan na iyon. Matagal na niyang reklamo na di patas ang bayad ng ibang NATO members at sobra ang asa sa United States. Sa unang termino niya bilang Pangulo, Ginamit ni Putin ang mga reklamo upang subukang ilayo si Trump at ang United States sa mga kaalyado ng NATO. Sa halip, halos sumang-ayon ang NATO kay Trump at kinilala ang lumalaking banta ng Russia. Ang mga miyembro ng grupo ay gagastos ng higit pa kaysa dati. At masamang balita iyon para kay Putin. Hindi lang magdadagdag ng gastos sa depensa ang mga kasaping Europeo ng NATO, mas marami rin silang pondo kaysa kayang likhain ng Russia. Ang mga kasaping Europeo ng NATO ay may mas malaking pondo kaysa kay Putin, kahit noong pinakamagandang taon ng Russia. Sampung beses mas malaki ang pinagsamang gross domestic product ng Europa kaysa Russia. Kung maglalaan ang Europa ng zero punto dalawa porsyento ng gross domestic product para sa Ukraine, sapat na itong punanan ng agwat sa pananalapi ng Russia at Ukraine. Ayon sa Tony Blair Institute for Global Change, ipinaliwanag ni Davis ang ibig sabihin nito para kay Putin. Kahit maliit lang na pagtaas sa gross domestic product na ilalaan sa depensa, ay magre-resulta na sa napakalaking kalamangan sa material na kakayahan sa depensa. Ayon kay Davis, kahit tumaas pa sa tatlong porsyento o tatlo punto limang porsyento ang gastos ng mga bansang Europa sa NATO, hindi pa rin ito matutumbasan ng Russia. Ang nakikita natin dito ay hindi naman talaga isang issue na may malaking epekto sa Russia sa loob ng Ukraine. Ang pumalyang estratehiya ni Putin sa Ukraine ay nagresulta sa mas malaki pa kaysa sa inaasahan niya. Nagising ang Europa sa banta ng Russia at naunawang mas malakas sila dahil mas marami silang pera kaysa Russia. Ayon kay Davis, dahan-dahang dumarating ang kakayahang depensa ng Europa para sa sariling depensa laban sa Russia. Ang tanging laban ng Russia sa mga miyembro ng NATO sa Europa ay ang nuclear advantage nito. Posible pa ring maging problema ang malaking agwat sa nuklear. Ang Pransya at ang United Kingdom lang ang tanging mga miyembro ng NATO sa Europa na may mga sandatang nuklear. Sabi ng Arms Control Association, may limang daan at labinlimang sandata sila. Mas marami ng higit sampung beses ang Rusya. At maaaring gamitin ito para magbanta gamit ang nuklear. Pero dyan napapasok muli ang Estados Unidos. Halos pareho ng Rusya ang kakayahang nuklear nito, na may lima libo dalawang daan at dalawampu't lima kumpara sa lima libo limang daan at walumpu ng Rusya. Binalaan ng Estados Unidos ang Rusya na gagamitin din nila ang sandatang nuklear kung gagamitin ito ng Rusya laban sa mga kasapi ng NATO sa Europa. Ang estratehiya ni Putin ay nagpalakas sa Europa. Dagdag mo pa ang kabiguan ng leader ng Rusya na impluwensyahan si Trump. Kaya may dalawang mahalagang isyu ka na nagbibigay ng matinding pressure kay Putin na humanap ng paraan para tapusin ang digmaan sa Ukraine sa kahit anong paraan na kaya niya, maliban sa kapayapaang itinutulak ng lahat na ideklara niya. Dahil dito, napupunta tayo sa ikatlong punto ni Davis, na dagdag pressure kay Putin. Dumaraming tensyon sa Rusya. Kahit pilit ipakita ng Kremlin na solid ang suporta ng mga Ruso sa kanilang presidente, kahit na daan-daang libong sundalo nila ang namamatay sa Ukraine, Ang totoo, nahihirapan ang karaniwang Ruso. Nagsisimula ng maramdaman sa buong Russia ang epekto ng dagok sa ekonomiya dahil sa pananakop sa Ukraine. Para kay Putin, kasing sama niya ng mga problema ng Russia sa United States at Europa. Tingnan mo sa loob ng Russia ang lumalalang tensyon na dulot ng kombinasyon ng malaking digmaan at matinding parusa na ipinapataw sa ekonomiya ng Russia, ayon kay Davis. Masasabi ko na pumapasok na tayo sa panahon kung saan malinaw na mas magiging masama ang hinaharap kaysa sa kasalukuyan o nakaraan. Gaya ng ngayon. Habang umuusad ang ekonomiya ng Russia, dumarami ang tensyon at mga pagbaluktot. At nagdudulot ito ng tahimik na mga palatandaan ng pagkabahala sa ilang bahagi ng mga elite ng Russia. Yan ang grupong ayaw galitin ni Putin. Maaaring maging susi ang mga elite ng Russia sa pagtalikod ng natitirang populasyon laban sa kanya, lalo na kung magsasama-sama sila dahil nalulugi sila sa pera dahil sa digmaan ni Putin. Madilim talaga ang kalagayan ng ekonomiya ng Russia. Ayon sa Deutsche Welle noong Setyembre, nahaharap ang Russia sa pagbagal ng paglago, pagbaba ng kita sa enerhiya, at kakulangan sa badyet. Hindi gumagaan ang mga problemang ito dahil sa parusa ng kanluran at estratehiya ng Ukraine na paulit-ulit atakihin ang mga oil refinery ng Russia. Itinaas na ng Russia ang kanilang value-added tax sa dalawampu't dalawang porsyento mula sa dating dalawampu porsyento na nagpapakita ng kahandaang ipasa ni Putin ang gastos ng digmaang siya ang nagsimula sa sarili niyang mamamayan. Ayon sa Deutsche Welle, may limampung bilyong budget deficit ang Russia at ramdam na ang epekto nito. Nababawasan ang pondo ng edukasyon at healthcare para suportahan ang tampan ang digmaan. Hindi ibig sabihin na ang mga tao sa Russia ay mag-aalsa na. Parehong itinuro ito nina Davis at Preisel, kung saan si Preisel ay nagsilbing kontra-argumento sa punto ni Davis. Mababa rin ang utang ng Russia kumpara sa kanilang gross domestic product na pabor kay Putin. Gayunpaman, nananatiling totoo na mas maganda ang kalagayang pinansyal ng Russia bago nila sinimulan ang pagsalakay sa Ukraine kaysa ngayon. At habang tumatagal ang digmaan, mas maraming pera ang ginagastos ni Putin, na lahat ay nakakasama sa populasyon ng Russia. Ituring mong mabagal na umiinit na deadline ang ikatlong issue. Kapag naubos ang pera ng Russia, o masyadong pinagkaitan ni Putin ang elite at tao kaya sila mag-alsa, tapos na ang laban ng Russia. Epektibo ang estratehiya ni Putin ng pagkapagod. Siya lang ang natanggal, hindi ang Ukraine. Batid ng presidente ng Russia ang mga pagkakamali at kabiguan na sanhin ng tatlong problemang ito. Napakamakahulugan ng tugon niya sa mga isyong kinakaharap ng Russia ngayon. Ayon kay Davis, mas naging agresibo ang Russia nitong mga buwan.
dahil alam nilang may deadline na hindi naman dapat naging salik. Makikita ito sa mga drone attack ng Russia sa Europa. Simula Setyembre, tuloy-tuloy ang pagpapadala ng Russia ng mga drone at ibang panghimpapawid na kag- na kagamitan sa mga bansang NATO sa Europa. Natagpuan kamakailan sa Romania ang mga piraso ng Russian drone. Sabi ng Independent noong Nobyembre labing isa, naging pangunahing biktima ang Poland ng hybrid warfare ng Russia nang salakayin ito ng mahigit dalawampung Russian drone noong unang bahagi ng Setyembre. Nagtatayo rin ng bagong depensa ang Poland at Romania laban sa ganitong paglusob, ayon sa ulat. Taktika ito ng drone ni Putin para ipakita ang kanyang kapangyarihan. Gusto niyang takutin ang mga kasaping Europeo ng NATO sa pagpapakitang kaya ng drone ng Russia abutin ang kanilang bansa kahit malayo. Mukhang desperado na ang kampo ng Russia dahil sa paglala ng sitwasyon. Bukod dito, matindi ring tinatarget ng Russia ang mga pasilidad ng enerhiya ng Ukraine habang papasok ang bansa sa mahirap na taglamig. Hindi na bago ang mga ataking ito ayon kay Davis, pero malakas ang mga ito para pahirapan ang Ukraine. Noong Oktubre dalawampu't isa iniulat ng Kiev Independent na lumala ang mga pag-atake sa sektor ng enerhiya habang nabawasan ang tsansang makakuha ng Tomahawk missile ang Ukraine mula United States. Akala ni Putin walang magawa ang Ukraine, kaya tuloy-tuloy siya sa pagpapadala ng drone at missile laban sa enerhiya ng Ukraine. Ayon sa The Guardian noong Nobyembre siyam, dahil sa mga pag-atake sa enerhiya, halos nawala ang kakayahan ng Ukraine sa paggawa ng kuryente. Ngayon, maraming mamamayan ng bansa ang nakakaranas ng pagkawala ng kuryente na maaaring tumagal ng hanggang labing-anim na oras, habang nakukuha ni Putin ang gusto niya mula sa mga pag-ataking ito. Malinaw din kung bakit lalo pa niyang pinaigting ang mga ito. Tungkol ito sa presyur ng oras mula sa sarili niyang estratehiya. Desperado si Putin na ipakitang bumabagsak ang Ukraine sa kanluran. Kasabay ng pagpapakitang iyon ng kapangyarihan ng Russia ay ang pagkakaroon ng leverage na umaasa si Putin na magagamit niya para makipagnegosasyon ng uri ng kapayapaang walang kompromiso na gusto niya. Tulad ng napag-usapan, tinalikuran na ni Trump si Putin at pinalalakas ng Europa at Ukraine sa mas mataas na paggastos. Ang Hail Mary na tira ni Putin sa energy infrastructure ng Ukraine ay huling pagsubok para ipakita ang dominasyon ng Russia. Kung pumalpak ang tirang tirang iyon, maaaring matalo ang Russia sa digmaan at hindi na ito ligtas sa presyur ng kanluran. Hindi aksidente ang paulit-ulit na bantang nuclear mula sa Russia. Noong Nobyembre lima, iniulat ng Kiev Independent ang mga pahayag ni Ministro ng Depensa Andrei Belousov. Ayon kay Belousov, tumugon siya sa ulat na minumodernisa ng United States ang kanilang nuclear arsenal. Abala ang United States sa mabilis na modernisasyon ng kanilang estratehikong sandata.
Sa tingin ko, dapat na tayong magsimulang maghanda. Karaniwan nang nagsisimulang magsalita ang Russia tungkol sa mga sandatang nuklear kapag alam nitong dehado sila. Ang pagpapabilis ng estratehiya ng bansa pareho sa aspeto ng hybrid na digmaan na isinasagawa laban sa Europa at sa mas matitinding pag-atake sa imprastruktura ng enerhiya ng Ukraine, hindi ito tanda ng lakas ni Putin. Ipinapakita ng pagpapabilis ang desperasyon ni Putin. Ang leader ng Russia ay napahiwalay sa realidad dahil sa sobrang pagtutok sa Ukraine, kaya nadala niya ang bansa sa sulok. Dapat manalo agad ang Russia sa Ukraine dahil nauubos na ang oras ni Putin at baka wala na siyang magawa. Ayon kay Davis, unti-unti nang nagsasara ang pagkakataon para sa Russia kung walang pagbabago. Kaya dapat pabilisin ng Russia ang pagpapatupad ng kanilang mga teorya ng tagumpay. Layunin nitong pahinain ang Ukraine sa material at militar at hatiin o takutin ang kanluran sa politika. Pag nagsara na ang pagkakataon, tapos na si Putin. Sino ang nakakaalam? Baka siya pa ang mabiktima ng hindi inaasahang pagkahulog sa bintana kung di niya magawa ang layunin sa tamang oras. Hindi lang sa tatlong issue ni Davis nanggagaling ang pressure kay Putin, pati na rin sa loob ng Russia. Si Putin ay may kakulangan sa mahalagang bagay para gumana ang kanyang nilikhang estado ng pulisya. May malaking nangyayari sa Russia na hindi na maitago ni Putin. Panoorin ang aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang video tungkol sa posibleng pagbagsak ni Putin dahil sa sarili niyang estratehiya sa digmaan sa Ukraine. At salamat sa panonood.